Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog ay gagawa kami ng pancake dahil bukas ay aalis na ni Ate Jessa. Uwi na sila ng Maynila.
Bye-bye!
Ngayon gagawa kami ng merienda. Ito po. Ayan, gagawa tayo ng pancake at yan ay merong itlog, anim na itlog, Bear Brand, asukal, kalumet at harina. Ayan.
Yes, ayan. So,
Katulong ko si Ate Jessa.
hello po.
Simulan na natin kanawin ang pancake. Ayan, sisimulan na natin po ang una po ilalagay na po natin ang harina.
Di ba ito?
Lagay mo na isang harina.
Isa, isa rin?
Mm. Marami naman tayo eh.
Dati yung lagay ng plastic na basura.
Pinagsama-sama na po ang harina and
Ang dami pala niyan ah. Ilang kilo to?
isang kilo.
Kalahati? Isang kilo to?
Ay, kalahati, kalahati.
Kalahati.
Yan, bali isang kilo gawin natin.
O di ba isang kilo pala?
Tapos, ang kalumet.
Lahat na yan, isa pa.
Ah, isang ganito lang siguro. Yan, isang ganyan na lang yan.
Huwag na yan. Ayan. Wala tayong gunting. Ay! Langin! Panghuli pa na ito.
Then, ilalagay na rin po natin yung Bear Brand.
Dami na pala talaga no.
Hmm.
Wala asukal. Di ba may ano pa yun? Ano yun?
Ayan. And then, may mix na po natin.
Ang dali.
May mix na po namin.
May asukal.
Ang asukal. Ah, uh, lagay, marami rin ito. Okay na lang. Lalagay na rin po natin yung asukal.
Lahat ng pala.
Lagay na rin po natin ng asin. And mix-mix na po. Pag na-mix natin ay lalagay na rin po natin yung itlog.
Hmm, ganun pala tayo. Ito yung isa eh.
At na-mix na po natin, lalagay na rin po natin yung mga itlog.
Mga, ayan.
Baka may bulok po ah.
<laughs> Sayang. Oo nga, no. Tingnan.
Ay, siya. Nalaglag. Oh.
Mm. Ayan, imimix na po ulit natin.
Mekos, mekos na po yan. <laughs> Tubig.
Maya maya yan. Ganyan. Lagyan na rin po natin siya ng tubig. <laughs>
Sige pa na.
Ayan, mix-mix lang po kami.
Agad na.
<laughs>
Hinagad ng kakahalo.
Mimix lang po natin hanggang sa siya ay matu matunaw na at, ah, matunaw nga ba? Hanggang sa maging <laughs> yung ano ba, hindi ko maano ang tawag doon.
Mag, mag ano na. Yung ganito.
Yung para ma...
<laughs> Yun na yun.
Gigayon na yun. <laughs> Tansyahan lang rin to eh. Ayan, may, may, ah, may isa pong nag naisipang kumuha ng tubo. Ayan, oh.
Pag umalis,
Bago umalis, ewan ko dadalhin ba, susupsupin na ngayon. <laughs>
supsupin ko na ngayon.
Oh. Oh.
Supsupin ko na.
Oh.
Hmm.
Ano ba yan, dadalhin mo?
Kakainin ko.
Ay, kalaki naman yan.
Susupsupin ko na to.
Masupsupan. <laughs> Sipsipan.
Sipsipan na to.
Ayan, malaki daw, mahaba at malaki.
Laki. Tamis na ito, ang tamis.
<laughs> Ano gayon? Mahaba at malaki. <laughs> Anong klaseng haba at laki ba? Ay, malaki nga.
Ano yan, dadalhin, tatay, dalhin mo yan sa Manila, dalhin mo.
Hindi ko.
Ay, malaki nga yan.
Sige, matamaan yung pool.
Kakainin ko na.
Kaya, pool pa yan.
Kakainin ko na. Siguro ganito kalaki kakainin ko.
Hoy, huwagin mo na rin para magliparan na yung mga damit.
Ganito kahaba.
Ah, sobra-sobra yan. <laughs>
Ganito kahaba kakainin ko. Ito na.
<laughs> Sinisip-sip lang naman yan. Oh, bahala na kayo mag-isip kung ano yun. Sisip-sipin lang naman. Ya, tika. Bahala sila, sila nag...
Ay ngayon, ganun din sana ang
Senshin! Senshin! Sisimulan na po nating lutuin ang pancake at anong oras na rin, alas dos. Ayan, nagpapainit na po tayo ng, ewan, tulyasin na to kasi para medyo marami-rami ng maisalang. So, yun lang, mamaya na ulit. At sinisimula na po natin siyang lutuin. Dalawang piraso muna, tikiman kung tama ba ang lasa. Ayan, natapos na po yung ating pagluluto ng pancake. Medyo sunog lang, wag niyo na kaano dyan. Kami lang kakain yan. Nakatatlong plato. Medyo marami na rin. Patong-patong. Katulong ko si Julian. <laughs> Ayaw pakita. Katulong ko rin si Julian, syempre. Uh, so, game na. Magme-merienda.
Mag-introduce ka na.
Merienda po tayo!
hindi kayo
Merienda na po tayo!
eh, mauna na po ako kasi gutom na po ako.
Ano video mo?
Wala sa margarine?
Ay, ito mas maraming margarine.
Wala sa margarine?
Wala saan mag-ina?
Nasa na?
Ayan, oh.
Ubus na lahat?
Nasaan?
Wala ka pang Sasawsaw
Ay, hindi pa natunaw.
Eh, di kay amin yun.
po natin.
Yeah, yeah, yeah.
Kain po tayo!
Natunaw talaga. Ayan, may ano, asukal.
Grabe, grabe.
Angelo!
Kapag
Ang bata ko.
Ay,
Ba't ang payat ko dito?
Kaya!
payat ka ano?
Kita yung pantalon ko.
Ay, Sinungaling niyo.
Hmm! Naku, nadali na naman ng bata. Mm-hmm.
Pwede ba akong bake?
Oo, sa inyo kayo
Yan, video dito ka sa harap para alam na kinakita.
Sarap ng kape. Nakainit dun kaya?
At saan kami ba ito?
Kaya?
Pangkape talaga ito.
May juice, may juice ka na.
Saan yan?
Talaga, kanin yan, parang kanin yan. Sariwa.
Kung sino po yung nagpamerienda, siya po ang maglilinis.
Ayun o. Tingnan ng cellphone,
Tama.
Okay po yun.
bayaran mo na. Siya rin ang maghuhugas.
Ako rin maghuhugas.
I-vlog mo na rin. Habang nag-uhugas ka.
Ay, wala nga magbibideo nga.
Sa loob ng kagubatan.
Nangunguha ng anong tawag ba dito?
Anong tawag ba dyan?
Awan. Hindi ko nga alam eh. Parang maasim to, no?
Umaasim na bilog. Maliliit. Wala na ba? Ere oh.
Wala na.
Ere oh.
Ay, hilaw!
Hilaw yan?
Hilaw.
Hilaw yan?
Yun, yun. Ito may medyo madilaw.
Wala na diyan.
Wala na nga eh.
Ay, ha, di isa.
Isa lang. Parang maasim pa.
Ayan oh, ere to.
Abay!
Tinatanong ni Evills kung paano daw kainin. Kakagatin? Kainaman na.
Iyak lang.
Eh ba talaga, hindi talaga dito pwede ang mangyan.
Ginaganon.
Ano, santol, parang santol lang yan, oh.
Parang santo lang talaga.
Ginaganon lang.
Oh, eh, hindi kakagatin eh.
Hindi kinakagat ito, ma'am.
<laughs> Hindi daw, hindi to pwede dito ang ano, mangyan.
Anong pakla nito eh. Ano mo sarap mo?
Oh.
Ay, ba, yun. Ayun, ano eh? Oh, madilaw na eh. Pero parang maasim pa rin.
Hindi, hindi.
Maasim naman sadyang lasa niyan eh.
Matamis.
Bakit ako hindi naman ako magpapainom? Ay, hindi ako nagyayakag. Maasim talaga.
Hindi tamis to. Hindi.
Hindi maasim talaga yan.
Tapos ang pagkuha na rin sa isang ganun lang. Oh.
Aray ko!
Ano?
Tamis.
Ah.
Tamig ng yate.
Tamis. Tikman niya.
Tamis.
Mhm.
Ang asim.
Masarap ng ano, may asin.
Mhm. Maasim!
<laughs> Bunot-bunot ka lang.
Ah. Ah, madam.
Binubunot lang.
Oo, oh, asim.
Bunot-bunot.
Tingnan mo kung maasim, madam.
Bunot-bunot lang. Tamis, di ba?
Ah! Pero ang buto kinakain.
Oo.
Oo, lahat.
Nginunguya din.
Ginunguya din.
<laughs> Bata.
Masan?
Yate ang asim.
Ang masarap, ay, ang masarap nito, yung madilaw na siya.
Pinatikim-tikim.
Ito, madilaw na to.
Maasim pa rin talaga na.
Hindi, ang masarap na rin madilaw ito, tapos manipis na ito.
Maasim pa rin kahit madilaw. Sen, sen. Ay, kainaman ng bata ito.
Hindi matamis ito, hindi ito matamis. Ay, ayaw niyo pa maniwala matamis ito.
<laughs> Naimot na. Naku po, ang batang ere.
The next day.
Ayan, at ngayon ay mangunguha tayo ng bayabas at maraming hinog. At pinapakuha tayo ni Ate Jessa. Pang ano daw, pang? Pang sinigang na, sa bayabas. So tara, kukuha tayo. At ayan, may naunang nanguha ng bayabas. At hinog na. Ang sarap man din. Ang laki pa, oh. Kagat. <laughs> Kala mo ha, ano yun? Ayan, maraming mga hinog na bayabas. Yan. Ang daming laglag, oh. Ha, kita na <laughs> kita na yung mga <laughs> ayan. Ang dami, oh. Kay hinog, lalaki. Jugs.
Sustansya man dito kahit araw-araw kinakain.
Ang dami, oh. Mga hinog.
Nakakalimot na.
Si Lola Mercy tagakuha. Oh. Ewan ko. Ay, sa ba yan?
Ano ba karami? Okay na yan? Okay na. Yun, ang daming, ang daming bayabas na hinog. Ang lalaki oh. Hindi naman kami ano, makakain ng babayabas. Kaya nasasayang lang nahuhulog dun. Hmm.